Gumagana na po to? Gumagana na daw. Gumagana na daw to. Kailan po kayo nag-open? Kailan po nag-open yung store?
Ano, last month, February.
Last month lang po.
Ano yan, sir?
Bablog ko po sa YouTube channel ko.
Ah, good luck ka.
<laughs> MaRvElOuS MaRk TV po yung channel.
Anong ano yan, sir?
Hindi pa ako sikat. <laughs> No, bago pa lang. MaRvElOuS MaRk TV sa YouTube. Sa YouTube po eh. Marvelous po, Marvelous. V-E-L, ano po, E. O-U-S. Tapos MaRk TV po. TV. Apo, yan po. <laughs> Salamat po. <laughs> Eldrick, tignan natin yung taas. Let's go up. Tignan yung taas. Let's go up. Dali, dali. Tignan natin yung taas, dali. Tignan yung taas, dali. Check natin yung taas. Dali, ang ganda. Bago lang, yung iba ng uniform ng mga crew eh, oh. Ayan, oh. Let's go up. Check natin yung taas, dali. Mami, titingnan kami sa taas. Titingnan natin yung taas.
Dati Jollibee!
Uy, si Jollibee.
Tapos mo ay little
Halika dito, tingnan natin yung taas. Ah, wow.
May playground ba dito, Dad?
Wala yata eh. Wala, walang playground. So, let's go down. Go down. Walang playground.
Dad, di ba? Pumicture tayo sa playground. Ay, sa Jollibee kanina yung bata ba ako, Dad? Hindi ako injectionan, di ba? Yan, no?
Ay, tabi tayo.
Wala, wala. Pero maganda yung ano, maganda. Upo ka muna dyan, Eldrick. Lika, upo ka muna, dali. Dito sa labas. Teka lang, wait lang. Lika.
Hey, why is this so cool?
Lika, dali, dali.
Dad, this is
Lika, let's go. Dito tayo.
Dad, this is bakit dito tayo? Maiwan natin si Mommy. Dad, over here. The picture.
Okay.
Dad! Dad!
Oh.
Come on! Come on!
Wait lang, wait lang.
Come on! It's a private house.
Ano yan sa water yan?
Bakit may iyo dito mali?
Sa water yan. May, ano yan? Metro ng tubig.
Dad, dito tayo sa Jollibee. Jollibee.
Tingnan natin yung...
Ah, pumapasok pala yung kotse dito, Dad eh. Dapat di tayo papasok dyan. Dito pala yung papasok sa kotse.